Guys, andito kami ngayon sa ano guys, sa Venice Canal guys. Andito kami, inaayos namin yung mga upuan dito para yung mga bagagnaong na mga visitors. Yung mga visitors namin na bagagnaong, maganda yung mga upuan guys. Ayan guys, oh. Yan yung mga kasamahan ko guys. Si Tiryong Atik guys, andun pa, nagtimpla pa ng ano, snack. Mm. Si Tiryong Atik. Guys, ganito, kailangan magsipag guys ha. Huwag kayong magkano dyan sa Pilipinas. Yung mga perang ipinadala namin, huwag niyong sayangin. Kailangan isipin niyo muna kung ba- bago kayo gumastos. Gumastos kayo sa may kabuluhan. Laging tandaan, di magandang buhay namin dito sa ibang bansa. Maganda lang pakinggan. Kasi nasa ibang bansa kami guys. Andito kami sa Venice Canal. Lipat muna kami ng pwesto guys. Kasi tapos na kami doon sa kabila. Yung ginagawa namin doon. Dito yung porma namin guys, si Bibot Canyon, the living legend. Mag-hi ka sa fans natin. Hi.
Hi.
Hi fans. Hey guys, yung kasamahan namin guys, Ernie Cordobayan guys, masipag, matulungin, bait. Guys, mag-isiyawak mo yung mga taga Pilipinas. Andito kami sa Venice Canal. Uh, Isiyawak mo yung mga fans natin sa Pilipinas, yung mga pamilya natin dyan.
Hello.
Kumusta kayo dyan?
Kumusta kayo dyan?
Hmm.
Atik, atik.
<laughs> Okay guys, yan si purma namin guys, the living legend, Bibot Canyon.
Di Stereo guys.
Hmm.
Di stereo guys.
Guys, gusto ko lang ipakilala yung yung recruiter namin dito sa ibang bansa. Ito yung kaibigan namin, si Teryong Atik.
Ari ko matay kasi kita sa kilid.
Pakilala ka muna sa mga fans natin. Yun.
Baro ko.
Fans sa, sa ibang sa Pilipinas ba? Ay, kumusta kayo diyan? Pakilala ka, yan si Teryong Atik guys. Ito yung recruiter namin. Kung gusto kayong pumunta ng ibang bansa, pwede ito. Ito yung kontakin natin. Teryong Atik guys. Marap ka o dito sa kamera.
Ay samok sakit ang.
Marap ka ba? <laughs> Mawawin talaga yan guys. Mawawin. Yung yan ang recruiter namin dito. Magaling yan sa mga madaming alam yan guys. Mayroon din gamay yan. May gamay nalalaman. <laughs> Okay guys, salamat sa panonood. Thank you. And God bless you all dyan sa Pilipinas. Mag-ingat kayo lagi. Masaganang inupakan! Yes, we can! <laughs>